So yo, what's up mga tol? Welcome again dito sa aking video. So bale mga tol, tayo ay may pag-uusapan na naman at tayo ay may pagtatalunan na naman dito sa ating comment section. Yon, bale salamat nga pala sa mga nag-share at nanood ng ating last video. Nag-survey nga pala tayo tungkol kung sino nga baga ang mas matipid, kung babae o ang lalaki. So bale ngayon mga tol ay talagang may pagtatalunan na naman tayo dito sa ating comment section. O, ang, ang ating tanong mga tol ay, eto, pinakamalupit to. Huwag nyo kalimutang i-share to mga tol ha, itong video na ito. At uh, talagang malupit ang katanungan ito, ano. Okay, eto na yung tanong natin mga tol ha. Sino nga baga ang mas maligalig? Kung babae o lalaki? Ayan mga tol ha, sino ang mas maligalig? Babae o lalaki? I-comment nyo na. Itag nyo na, itag, itag nyo na ang, ang mga kakilala nyo maliligalig. Ano? So bale, kung lalaki, i-like nyo lang ang video ito o mag-comment like kayo. Kung babae, mag-heart lang kayo. Kung babae talaga yung mga maliligalig, ano? Lalo na mga Batanggenyo din, mga aking mga kabalaybay bunga, ano? So ayun, kung lalaki heart, kung, ah, kung lalaki like, kung babae heart, at kung parehas naman ay maghaha-reaction na lang kayo dyan. So yon, don't forget to share this video mga tol. Ingat lagi and love you all. Comment down na!